I am sorry. Dahil bad boy ako eh.
Diyos ko, anak, hindi. Bakit sino ba may sabi sa'yong bad boy ka? Good boy ka, di ba?
Thank you, Mommy. I love
Jobet. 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 You'll be all right, Jobet. I promise you, anak, you'll be all right. Huwag kang susuko, anak. Lumaban ka. Lumaban ka, anak. Baby. Jobet. Anak, lumaban ka.
Kahit na magkano, don't let the cost stop you. Basta gamutin mo lang anak ko.
Ayokong bigyan kayo ng false hope.
Basta gamutin mo lang anak ko!
We have done everything. Mabuhay man ang anak mo.
Doctor, ano mangyayari ngayon? Please.
Nasira ang kanyang spinal column. May panganib na magulay siya.
Sinabi ko na sa'yo kahit magkano babayaran ko eh.
Kung nabibili lang ang buhay ng tao.
Mommy.
Anak?
Mommy. I am sorry. Dahil bad boy ako eh.
Diyos ko, anak, hindi. Bakit sino ba may sabi sa'yong bad boy ka? Good boy ka, di ba?
Thank you, Mommy. I love you.
I love you too, anak. Jobet? Jobet! Jobet! My Doc! Doc, ang anak ko! Doc! Jobet! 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 Doc! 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 Doc, ang anak ko! Jobet! Jobet!
No! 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 No, Jopet! No! God! No! Jopet! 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 No! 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 No, Jopet! No! God! No! Jopet! Baby ko! Baby ko! Jopet! Jopet!
Ama naming maawain, sa iyong pagkupkop, aming inihahabilin si Jopet na yumaong batang aming ginigiliw. Itaguyod nawa ng pag-ibig mong di nagmamaliw, ihatid nawa siya sa paraiso ng iyong luningning. Wala na roong dalamhati, panaghoy at kalungkutan, sapagkat tanging kapayapaan ang umiiral, kasama ng iyong anak at Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. <clears throat> Sa mga maiiwan ni Jopet, ginhawa sa kaloobang isipin ng kamatayan na hindi katapusan, kundi simula lamang. Hindi makakamit ang buhay ng walang hanggan sa kaharian ng Ama kung hindi matatapos ang panandaliang buhay dito sa daigdig. Kaya't wag po nating iluha ang kanyang pagpanaw. Paalam na sa iyo, kapatid na pumanaw. Mapasapiling ka nawa ng poong may kapal. Ang pagpapala ng Diyos ay baunin mo. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.